So ayan, dahil tapos na tayo sa ating uh, catering at uh, kahapon yung uh, double shift natin ng sixteen hours sa uh, work. Eh, mamaya ang pasok natin eh alas onse pa ng gabi. Dahil baka ating oras natin, tumanggap tayo ng mga, ng mga orders. Naku, ba't ako pang init eh? one hundred one yata ang temperature. So magluluto tayo ng uh, adobong bagoong, ng sapin-sapin, ng uh, sinaing na tulingan, isang walang gata, isang may gata. Ah, uh, ano ba ba? Basta, uh, meron pa, <laughs> marami pa. So, tara, samahan niyo ako na.
Ayan, tapos na tayo sa ating adobong bagoong, isang maanghang at saka yung isa hindi.
Meron tayo dito ng uh, Bicol Express na nilagyan natin ng uh, green beans. Ano? Ating ube halaya. Dito din tayo kukuha ng ating panlagay sa ating sapin-sapin. Ang layer ng ating sapin-sapin. Ang biko, tapos ilagay natin ng ube, tapos maha sa ibabaw.
Naman yun.
Sa nating sinaing na uh, tulingan, nakabalot sa dahon ng saging. Lagyan natin ng luya, sibuyas, tinadtad na bawang, paminta, sili, sili, at ayaw ni attorney masyado maanghang, kaya konti
Suka.
at patis. Atin ng takpan at yan ang ating uh, papakuluan na. Oh. Yan, ito lang ating ube. Ilalagay na natin sa ating biko. Ayan na. Ito ang ating sapin-sapin. Yan, ikakalat lang natin na, ipablat natin mabuti. Para paghiwa ay maganda na. Hmm. So ayan, naplat natin yung ating uh, ube halaya sa ibabaw ng ating biko. Oh, ito naman natin itong ating uh, maha na may mango flavor na. Yan ang ating pang-ibabaw sa ating sapin-sapin. Ito pang ibabaw na budbod ng niyog na. Isang niyog. Oh. Ang sarap. Ang daming sahog yan. I-layer-layer yan. Kaya Ronnie, Ronnie Lynn, Bibo de Guzman, kung nakikinig ka na, panghirap nitong order mo, linti ka na. Oh, tinamanan ka. Iwan na, bandumi pa ng lutuan ko na. Isang oras at kalahati lang, papasok na ako. Hindi na ako nakatulog. Ayan, ang ating sinaing, ano, nakabalot sa dahon ng saging. Sinaing na tulingan para kay attorney.
Yan,
Ito na ang ating mango maha, oh. Ganyan dapat ang texture. Oh. Para yung tumigasan na. Oh. Ngayon ilalagay na natin sa ibabaw ng ube sa ating sapin-sapin. Lintika, Ronnie Lynn, Bibo de Guzman, panghirap ng in-order mo. Tinamaan ng lintika na. Kaya alam mo na. Alam mo na. Sarap. Ang huli ilalagay yung budbud ng niyog. Lintik, para sarap ng sapin-sapin na to na. Oh, tinamaan ng. Oh, paano ng diet, ana. Ayan. Ah.
Ayan, tinamanang. Natapos din, madami natin luluto na. Ito ah, tignan nyo.
Yan ang ating uh, adobong bagoong.
Hmm?
May maanghang, merong sweet, ana. May chicharon yang. Mm-hmm. Tapos ito yung para kay attorney Mario Bihasa. O, ayan nga. Authentic na sinaing na tulingan na na.
Tapos ito yung ginataang tulingan para kay Ronelyn Vivo de Guzman, kaya kay Ate Sheila na. O, ito yung ating sapin-sapin na may uh, biko sa ilalim, ubi sa gitna, at saka yung uh, mango maha. O, para sa maharot. Ronnie, narinig mo yan. Linti ka. O, Bicol Express. O, tapos ito, ah, Ube Halaya. May umorder sa akin sa trabaho eh. O, yan, lintik. Natapos din. Anong oras na, o? nine thirty na, maliligo na kami. Pasok ang alas onse.